Gusto mo magnegosyo? Tanungin mo kaya muna yung sarili mo. Handa ka bang gumising na umaga at matulog ng gabing-gabi na? Handa ka bang magsakripisyo ng luho at saya? O baka naman gusto mo lang ng madali ang pera? Ang negosyo, hindi yan para sa mahina ang loob. Hindi yan para sa madaling sumuko at puro reklamo. Kasi kung gusto mong magtagumpay, dapat matibay ka. Dahil walang negosyo na hindi dumaan sa hirap. Sa una, lugi. Sa una, kulang. Minsan nga, ikaw pang naglalabas ng pera. Pero kung tatagal ka, tinitiyak ko sa'yo, may patutunguhan. Kung sisimulan mo at hindi ka titigil, may resulta. Kaso, karamihan maraming gustong magnegosyo pero tamad. Gusto ng kita, ayaw naman mag-effort. Gusto ng milyon, ayaw naman magbanat ng buto. E paano ka aasenso kung ayaw mong sumugal? Ang negosyo, walang kasiguraduhan yan. Pero ang sigurado, walang nagtagumpay.